So guys, uh, umuwi ako ngayon. Kumbaga yung drone ko nalubat. So galing ako dun sa paragliding. So nakadalawang battery ito. May, may natira naman. So palipad ako dito saglit lang. So nalubat. So kailangan na uh, uwi na lang. Wala. No choice. Kaysa kung magpapaliparin ko to dito, baka babagsak yung drone ko. So uwi na lang tayo. So kahapon nakapalipad naman ako. Nakita nyo naman siguro kahapon napalipad ako dito. Ayan. So ngayong araw wala kasing pasok, holiday. So ang dami ng tao ngayon, no? Daming tao. So guys, nalubat tayo. So uwi na lang tayo. No choice. So ayan, nakita mo dami. Kahapon kasi wala pa kasi itong tao. So ngayon, ang dami na nila ngayon. O, di ba? So halos halos nagkaka-traffic-traffic sa dami ng tao dito. So ayan sila. Oh. May mga tinda na din. Yan. So di ba? Ganon kadami ng tao dito. So dito yung mga jogging. So galing ako sa taas sa paragliding, paragliding. Yung parang parachute na tatakbo ka tapos lilipad ka. So galing ako na nga. So mamaya siguro, so bukas i-upload ko to bukas. Kasi kahapon pumunta ako dito, kahapon is paragliding, wala din kasi, wala kasi katao-tao, kaya dito ako. Walang katao-tao doon masyado. So dito talaga ang maraming tao. Yan, oh. So yan, oh, may may tabanog pa na palipad-lipad, oh. Ayan, oh. So ganun kadami ng tao dito mga lods.
Halos hindi ka na maka, makadaan sa dami ng tao. So yan, mamili ka lang ng pagkain dyan, no. Dami, mga bikers din nandito din. Pan chicks chicks lang ng ila, atik-atik lang ng ila diri ba. Ah. Atik-atik. Ito da, ay sumbagay da. Mga da. Oh. Mga ating. Ouch. Hikap mo anong sarap. Ayan, dito yung mga spare part ng mga bike. Nandito yung mga spare part sa bike, mga lodi. Kung gusto mo bumili ng spare part, nandyan lang. So ito, mga tricycle, nag-aabang na yan. Siyempre, eighty pesos, sixty pesos. Ayan sila, nag-aabang-abang lang. So, uwi na tayo. Ayan si ate, bikers dito si ate. Ote! Oh, tinuruan niya si ate yung motor. Ate ay, diyan na sa akong pahak. Atik-atik, tutudloan kay para lang makabundol sa likod. Ako, huy, ate! Eh, ang ilara kay graduate na ko ano. Ah, na all. So, shout out pala guys sa uh, ngayon. Ah, uh, ayaw ko si ayaw ko malungkot sa bahay. So, mas inuna ko pa yung priority ko talaga yung magulang ko, yung nanay ko. Siyempre, nagkikimo yung nanay ko. So, tumawag siya na kailangan na ililipat daw dito sa bandang braso. Yung chemo niya dito sa may malapit sa dibdib. So, naisip ko naman, so dapat lang na ililipat na doon sa may bandang braso. Kasi malapit sa infection yan eh. Oo, uh, ayan, tumawag siya. So sabi ko, kailan schedule? Tawagan mo ako pag nandyan na yung doktor at saka meron na akong nakalaan para sa padala sa inyo.
So, shout out sa'yo nanay, pagaling ka. Mas priority ka sa akin kaysa sa sarili ko. We love you, nanay. Yung anak nagmamahal sa iyong nag-iisa. Kere lang natin. Habang kaya pa natin ang katawan natin, kaya pa tayo magtatrabaho. Kaya pa. Go lang. Goal is gold. Love, love is God. Love do, love is work. And love your mother. Family. So, dito tayo dadaan sa checkpoint. So, bukas trabaho na naman. So, parang, parang gusto kong bumili ng bike. Parang gusto ko naman bumili ng mountain bike. Mag-a-assemble na naman ako ulit. Nakita ko kasi maraming nagbabike doon eh. So, kasi, kasi yung bike kasi exercise din yan eh. Kasi itong motor naman, pihit ka lang ng pihit. Pang madalian kasi ito yung motor. So, maganda bike. Para tagaktak yung pawis mo. Bike. zero eight zero eight. zero eight zero eight. Oh.
Tropa. Yan yung tropa natin sa motor.